Eto na mga kabasketball, matapos ngang lisanin ng K B L Rookie of the Year last season na si R J Abarrientos, yang kupunan niya diyan nga sa K B L para nga maglaro dito sa Shinshu Brave Warriors ng Japan B-League, ay nagrereklamo na ngayon yung mga fans ng K B L kasi sobrang boring na raw panoorin ng kanyang kupunan noon. At alam nyo ba na mas palalakasin ni Andy Gemao at Caelum Harris ang ating Gilas Pilipinas at kakayanin na nating bumuo ng super team para sa susunod na laban ng ating Gilas Pilipinas sa darating na February. Dito nga sa naging post ng isa sa mga solid na taga-suporta ng K B L ay sinabi niya na sinubukan niya raw manood nung, ah, game nung Ulsan na Mobis, yung dating kupunan ni R J Abarrientos. At grabe, no, sobrang boring na raw panoorin ng, ah, kupunan niya at namimiss niya nga itong si R J Abarrientos. At ayon pa sa ilang nag-comment mga kabasketball, si R J daw, si Lee, saka si Sio, yung, ah, tatlong, ah, K B L, ah, best trio para sa kanya, para sa backcourt. So may mga nagsasabi din mga kabasketball na namimiss nila yung, ah, jaw dropping na mga plays ni R J Abarrientos saka yung magagandang pasa niya. At, ah, sana nga raw ay, ah, bumalik na itong si R J Abarrientos dyan nga sa K B L. Hindi nila alam kung bakit, ah, nawala itong, ah, si R J Abarrientos dyan nga sa Ulsan Mobis. Pero sinagot naman nung isa, no? Kasi sabi niya yung salary cap daw. At, ah, dahil nga dyan, gusto nilang, ah, alisin or i-disqualified yung pagiging Rookie of the Year ni R J Abarrientos. So yun, yun lang ang nakakalungkot yan kasi talagang hindi nila kayang pigilan yan. At eto nga si R J Abarrientos, bagaman nung una ay hindi siya starting five netong Shinshu Brave Warriors ng Japan B-League. Ngayon mga kabasketball, no, nung November eleven, kasama na siya sa starting five hanggang nung November twelve. So ibig sabihin mga kabasketball, nakakuha niya na yung tiwala nung kupunan niya at antabayanan natin kasi maganda ulit yung pinapakita ngayon ni R J Abarrientos. Siyempre bago lang siya nung, ah, mga nakaraan, kaya siyempre hindi niya naman mailalabas yung laro niya kung hindi naman siya paglalaroin ng matagal. Sa ibang balita naman, matapos ngang pumirma ni Caelum Harris dito nga sa Division one ng U S N C A A na Nevada, six six na pala yung height niya ngayon mga kabasketball ha. Doon sa nagtatanong kung eligible to para sa ating Gilas Pilipinas, oo naman po kasi ang totoo nakapaglaro na nga to sa under sixteen at talagang grabe, grabe maglaro to mga kabasketball. six six, isipin nyo, no? Hindi natin alam, baka mas tumangkad pa yan. Wingman, may tira sa labas, napakalakas tumalon, di ba? Matangkad. Ano pang, ah, hihilingin mo? Hindi ko nga alam kung bakit hindi isinama to sa World Cup eh.
Kasi dito tayo nagkulang talaga sa mga wingman, no? Walang, wala na nga tayong Carl Tamayo kasi nag-beg off, wala na nga tayong Justin Baltasar, wala tayong Amos, wala tayong uh, Francis Lopez. 'Di ba? Sayang, sana ginamit na natin itong si Calum Harris. Habang ito namang si Andy Gemao, mga kabasketball, nasa Amerika din, diyan sa Veritas, no? Nagpapakitang gilas siya diyan, kaya antabayanan natin. Ito na, bumuo ako ng uh, mga players. Kumbaga, ito parang super team na to mga kabasketball eh. Walang uh, import dito ha, o naturalized player. Tingnan nyo mga kabasketball kung okay na sa inyo itong lineup na to. Sa mga gwardiya, si Andy Gemao, mabilis to, athletic, no? At uh, mahusay din pumasa. At scorer, no? Andy Gemao, R J Abarrientos, syempre, hindi man ganun ka-athletic, napakautak maglaro. Shooter sa tres, magaling pumasa. Rhenz Abando, syempre, athletic, alam niyo naman yan. Jordan Heading, sobrang shooter. Dwight Ramos, si Calum Harris, Kevin Quiambao, si Francis Lopez, si Mason Amos, si Justin Baltasar, si Carl Tamayo, si A J Edu, at si Kai Sotto. So, itong kinuha ko mga kabasketball, wala pa itong naturalized player. Ngayon, magdedepende dun sa magiging coach natin. Siyempre, kailangan natin ng mahusay na coach. Gaya ni Coach Tim Cone, no? Magdedepende yan kung ano ba kailangan. Kailangan mo ba magdagdag ng laki para at least may kapalitan si Kai Sotto, di ba? Si A J Edu, kasi si A J Edu, medyo pag malalaki na masyado, di ba? Mas maganda siya power forward kasi mabilis din siya eh. Si Kai talaga ang sentro mo dyan. So, pwede mong ikapalitan dyan. O, ang P B A hindi pwede ngayon ha. Ah, si Kwame. Pero kung uh, okay na sa'yo yan, meron ka namang Justin Baltasar, 'di ba? Pwede nang may Carl Tamayo ka sa forward, palitan mo na lang ng sentro si Kai saka si A J, pwede rin 'yon. Uh, pwede kang maglagay ng isang uh, Jordan Clarkson kung pwede, pero parang hindi, no? Or uh, pwede kang mag-Justin uh, Brownlee, pero kung hindi rin, pwede kang magdagdag ng isang uh, wingman mga kabasketball na makakatulong. Pwede rin shooting guard, pwede rin gwardiya, depende sa coach. So yun mga kabasketball, gusto ko lang ipakita na kaya natin talagang bumuo ng malakas na kupunan para sa ating Gilas Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.